Ayan mga katamsak, alas 3 na madaling araw, nag-aariya na kami ng lambat para mangisda. Para maaga pa kaming makauwi. Ayan oh, nag-aariya na kami mga tamsak. Sana mayroong blessing mamaya pagpandaw namin. Abang-abangan nyo na lang mamaya yung pagpandaw namin mga alas 5:30 o di kaya alas 6. Magpapandaw na kami. Sana mayroong blessing na ibigay si Lord mamaya para may pangulam tayo at saka pangbinta. Yan, malapit na matapos. Yan. Saka abangan nyo na lang mamaya yung pagpandaw namin kasi pagkatapos area nito, magpapahinga muna kami, iidlip muna kami ng konti para may lakas kaming maghila mamaya ng lambat. Yan mga tamsak, tapos na. Yan. Mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya. Iidlip muna kami kahit saglit lang para may lakas kami maghila mamaya ng lambat sa mga alas 5 o kaya alas 6.
A few moments later.
Yan, good morning mga katamsak. Alas 5:30 na. Magpapandaw na kami. Sana mayroong blessing mamaya na ibigay si Lord. Sana marami may mahuhuli kami. Yan, tara na mga tamsak, magpapandaw na tayo. Saka panoorin na lang kung ano yung aming mahuhuling mga isda.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Agoy, agoy, agoy. Agoy.
We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Bago mo lang ba ito ko, jaringnya udah bersih
Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Mga sabaw. Mga sabaw.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your
Mga kalma lang.
I'm walking alone, the streets are empty.
Hindi trabaho.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Kasi, dagit duwa mo.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Nagtrended ka biya na mo.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are Heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Sabi mo,
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yan mga tamsak, tapos na kami magbandaw ng aming lambat. Nakakuha rin kami ng kahit papaano, nakakuha na kami ng pangulam. Pwede rin makabinta ng isda mga katamsak para may babalik ng gas. Ayan, uwi namin mga tamsak, abangan nyo na lang sa tabi. Mahuli din kahit papano. May pangbinta na at saka may pangulam para mabalik yung gastos. Ayan mga tamsak, abangan nyo na lang sa tabi yung pagdaong namin mamaya.
We are heroes tonight. I've been all around the globe trying to protect your soul.
To Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are
Yan mga katamsak, malapit na kaming dumaong. Andito na kami sa tabi. At saka natanaw ko na yung mga tao doon sa tabi kasi maraming nag-aabang ng isda namin. Kasi kaka-ano lang ng dagat, kakalinaw lang ng dagat. Kaya maraming nang nag-aabang ng mga isda para may pangulam. Mga tamsak, abangan nyo na lang sa pagdaong namin.
ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town
Yan mga tamsak, mag-aariya tayo ng angkla para hindi maanod yung aking bangka. Ano mga tamsak, dito na kami sa tabi, nakadaong na kami. Salamat sa Panginoon na ginabayan niya kami sa aming paglalakbay sa laot para makauwi lang. Ayan o, ang dami na kaagad tao oh. Pinuntahan kaagad kami para makakuha ng isda. Ayan oh. May nag-aabang na. At saka ito na pala yung mga kuha namin mga katamsak. Ito, yan. Sari-saring isda. Ayan oh. Mayroong sapsap, mayroon ding mga magandang klaseng isda. Mayroon ding espada, 3 piraso. Ayan. Ilagay na sa banyera mga katamsak para makapili sila ng maayos. Ayan oh, yung may mga ano, ay alimasag at saka yung espada oh, yun oh. Yan, malalaki. Yan. Namimili na sila ng kanilang ano, bibilhin. Kunti lang yung huli namin mga katamsak, ayan oh. Pero okay na rin yun. Blessing na rin yun na binigay ng Panginoon galing dagat. Ayan. Namimili na kami para ipaiwan ng aming pangulam para bibilhin na yung mga tao yung natira. Yan, dalhin na doon sa may ano, kiluhan. Yan, tara na mga tamsak. Sama tayo doon. Ayun oh, daming namimili mga tamsak oh. Ayun oh. Namimili na sila ng gusto nilang isda, ayan oh. Yan.
No time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yan mga tamsak, yan na yung huli namin. Yun yung binigay ng Panginoon na blessing sa amin. Kaya abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na manguhuli ng mga isda. Kaya mga tamsak, tara na, uwi na tayo.